Nilalayo ng Pilipinas na bumili ng apatnapung bagong manlalaban. Isinasaalang-alang ng Maynila ang mga alok na kumuha ng apatnapung bagong sasakyang panghimpapawid para sa matagal ng multi-role fighter acquisition nito. Inalok ng kalihim ng depensa ng bansa na si Gilberto Teodoro ang bilang ng mga manlalaban na inaasahan ng bansa na makuha sa pagdinig ng budget sa Kongreso, ayon sa ulat ng Reuters. Siya ay nagbigay ng kaunti sa paraan ng mahahalagang detalye, tulad ng kung kailan maaaring gawin ang anumang desisyon o ang timeframe para sa anumang potensyal na pagkuha. Ang mga hamon sa pagpopondo ng Maynila ay mangangailangan sa mga bidder na magmungkahi ng isang pakete kung saan maaaring ikalat ang financing. Matagal nang interesado ang puwersang panghimpapawid ng Pilipinas na makakuha ng mga bagong mandirigma. Sa loob ng maraming taon, ang Saab Gripen at Lockheed Martin F sixteen ay parehong naglaban para sa mailap na pakikitungo. Kamakailan, nakipag-ugnayan na rin ang Manila sa South Korea para sa impormasyon tungkol sa Developmental Korea Aerospace Industries, K A I, K F twenty-one. Iniulat na sinabi ni Gilberto na ang bansa ay nangangailangan ng mabilis at mas nakamamatay na sasakyang panghimpapawid kaysa sa labindalawang K F A fifty na bumubuo sa buong kakayahan ng mabilis na jet. Apatnapung bagong mandirigma ang gagawa ng paraan upang mabigyan ang Maynila ng antas ng kapani-paniwalang kakayahan habang tinatalakay nito ang iligal na pagpapalawak ng teritoryo ng Beijing sa South China Sea, na kinabibilangan ng pagbuo ng mga airbase sa mga isla na gawa ng tao na may kapansin-pansing distansya ng Pilipinas. Ang Gripen ni Saab ay nakakuha na ng kapansin-pansing interes mula sa mga autoridad sa pagbili ng militar ng Pilipinas. Isang paunang kasunduan ang nilagdaan noong nakaraang taon, kahit na ang huling kontrata ay nasa ilalim pa rin ng negosasyon. Kamakailan, isa pang kasunduan ang nilagdaan sa pagitan ng dalawang bansa, na nagpapahiwatig na ang Pilipinas ay seryosong isinasaalang-alang ang pagkuha ng apatnapung unit ng Swedish Fighter. Gayunpaman, ang proseso ng pagpili ay hindi pa kumpleto, iniiwan ang pinto na bukas para sa iba pang mga kakumpetensya tulad ng F sixteen at K F twenty-one.
Ang F sixteen Fighting Falcon, na binuo ni Lockheed Martin, ay isang malawakang ginagamit na fourth generation multirole fighter. Nagtatampok ito ng nag-iisang makina na nagbibigay ng mahusay na kakayahang magamit at pinakamataas na bilis ng Mach dalawa. Ang F sixteen ay nilagyan ng A P G eighty-three Sabre, Scalable Agile Beam Radar, na nagpapahusay sa mga kakayahan nito sa pagtuklas, pagsubaybay, at pakikipag-ugnayan. Sa mga tuntunin ng armament, maaari itong magdala ng malawak na hanay ng air-to-air at air-to-ground missiles, guided bomb, at dalawampu milimetro na kanyon para sa malapit na labanan. Ang mga advanced na electronic warfare system at countermeasures nito ay nagpapalakas ng kaligtasan nito sa mga pag-alit na kapaligiran. Para sa Philippine Air Force, ang F sixteen ay nag-aalok ng kalamangan ng isang napatunayang platform na may mahusay na itinatag na global logistical support. Gayunpaman, ang mataas na gastos nito, kapwa sa pagkuha at pagpapatakbo, ay maaaring maging isang sagabal para sa Pilipinas, na kailangang pamahalaan ang isang limitadong budget sa pagtatanggol. Ang K F twenty-one Boramae ay isang fifth generation fighter sa ilalim ng pagbuo ng Korea Aerospace Industries, K A I, sa pakikipagtulungan sa mga internasyonal na kasosyo. Idinisenyo upang maging isang advanced na multirole fighter, ang K F twenty-one ay nilagyan ng mga twin engine, na nag-aalok ng pinakamataas na bilis ng higit sa Mach one point eight. Nagtatampok ito ng radar ng A E S A, Active Electronically Scanned Array, na nagpapahusay sa mga kakayahan nito sa pangmatagalang pagtuklas at pag-target. Ang sasakyang panghimpapawid ay idinisenyo upang magdala ng iba't ibang mga armas, kabilang ang mga long-range air-to-air missiles, guided bomb, at air-to-ground missiles. Ang K F twenty-one ay nagsasama rin ng mga stealth na teknolohiya na nagpapababa sa radar signature nito, na nagpapataas ng survivability nito. Para sa Pilipinas, ang K F twenty-one ay kumakatawan sa isang high-tech na opsyon na potensyal na makukuha sa mas mababang halaga kaysa sa American o European fighter. Gayunpaman, dahil sa kamakailang katayuan ng pag-unlad nito, maaari itong magpakita ng mga hamon sa mga tuntunin ng suporta sa logistic at kakayahang magamit sa maikling panahon.
Ang Saab Gripen, na ginawa ng Sweden, ay isang magaan na multirole fighter ng ikaapat at kalahating henerasyon, na idinisenyo upang maging isang mahusay at cost-effective na solusyon. Ang Gripen ay pinalakas ng isang solong makina, na nagbibigay daan dito upang maabot ang bilis ng Mach dalawa. Ito ay nilagyan ng P S zero five A A E S A radar, na nag-aalok ng epektibong detection at tracking na mga kakayahan. Sa mga tuntunin ng armament, ang Gripen ay maaaring magdala ng air-to-air at air-to-ground missiles, guided bomb, at isang pinagsamang dalawampu't pitong milimetro na cannon. Ang electronic warfare system ng sasakyang panghimpapawid ay lubos na advanced, na may mga kakayahan sa pagjamming at mga sistema ng pagtuklas ng pagbabanta. Ang pangunahing bentahe ng Gripen para sa Philippine Air Force ay nakasalalay sa mababang gasto sa pagpapatakbo at kadalian ng pagpapanatili, na ginagawa itong isang kaakit-akit na opsyon para sa isang bansang may limitadong mapagkukunan. Gayunpaman, ang kapasidad ng payload nito ay mas mababa kaysa sa mas mabibigat na manlalaban, na maaaring limitahan ang versatility nito sa ilang partikular na combat mission.